Dingding, mga may sira na, yun po doon dingding.
Uyo,
Hi guys, ay sira-sira. Sir Ruel Lipat, thank you sa iyong sponsor.
Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Good morning po. Ayan, papasok po tayo dito sa kaloob-looban ng mga gubatan na to, no? Para po magdala ng gamot kay Lolo DIOSCORO. Medyo malayo-layo po kasi yung bahay nila, no? Iskinita papasok dito sa mga taniman ng nyog. So hanapin po natin siya. So habang hinahanap po natin siya, ay may nadaanan po tayo dito mga kabataan na gumagawa ng duyan. Ayan, meron silang duyan. Yung pong kanilang ito, gulong ng bisikleta, ginagawa po nilang duyan. Kasama po itong bata na ito. So yun, patuloy-tuloy na po tayo na papasok po dito sa looban upang makarating na po ang gamot dito po kay Lolo DIOSCORO. Shoutout po sa ating Team Ruel Lipat, Sir Ruel. Bon voyage po sa lakad ngayon, papunta po dito sa Filadelio TV sa Naic. At congrats po at successful. Ayan. Successful po. Congratulations Sir Ruel Lipat, Ma'am Percy Official Channel, Ma'am Luz Lipat, Miss Kate Lipat. Masayang masaya po ang successful po na pagbigay ng feeding sa mga kabataan, estudyante ng Gumapak Elementary School na nakikita po sa Tiwi, Batangas. Shout out, shout out. God bless po. Ayan. So tuloy-tuloy na po tayong papunta dito po kay Lolo DIOSCORO at magamot na po siya nitong Prontosan. Ano? Si Prontosan po naman ay medyo may kamahalan, 1,500 po yan. Papunta po doon sa Naga City, malapit po sa mga ospital ng BMC. Doon po nahahanap. Pero marami pa po tayong napagtanungan ng mga ospital bago pa po natin nakita siya. Ayan, sige po, pasukin na po natin bahay ni Lolo DIOSCORO. Vlog at sa Team Ruel Lipat at Team Kapuso. Ito po, nakabili na po tayo ng panggamot ni Lolo DIOSCORO. Ito po yung 1,500.
Red Prontosan. Ito po ay may kasamang wound solution na meron pong antibiotic. Kaya yan po yung kailangan niya.
Pagaling na.
Po. So ngayon po ay gagamutin po natin siya. Sasali natin dito sa pang-spray. Ito pong Prontosan. Okay? Tapos, meron po tayong binili sa kanya na bulak, tsaka alcohol na sadit. Ayan. So kailangan daw po ito, sabi ni Lola Adoracion. Ano? So, kailangan din daw po ng tape, kaya binili po natin ng tape.
Karaya. Ula ng rayo. Yan.
Itong tape po ay binili, sabi po ni Chichi, kailangan daw po ng tape.
Pangtambod, uda.
Wala pong pantambol.
Gumit na sana.
Tayo po ay gagamutin natin yan. Yung video mo wala sa gitna.
Uray ka man kinunoy. Anong iniisip mo?
Itatama mo.
Nababaya dyan sa ito, arayo. Uray mo. Umusog-usog pa.
Tama mo sa atin. Ha?
Oh!
Yan!
Ito, ko na talag.
Rayo-rayo. Yan! Di pinababaya dyan sa ko. Ito nang tataong bulong. Ano ko ito nang sisilong. Ito nang tataong pakaraya, baby. Baka di mo man na.
Iyan ka rin.
Susyo. Yan, tayo po ngayon ay magagamot. Stop mo na muna. Tapos ngayon yung lolo ko po. No? Magagwantes po tayo para tayo po safe. At salita. Yan po, tayo po ay maggagamot kay lolo ko po. Ano? Tayo po ang nurse niya ngayon at doktor. So, meron po tayong alcohol, bulak, saka po ito. Nalinis na po ito, no? Nalinis na. Nalinis na yan. Ayan, nalinis. So ito na po ilalagay natin itong Prontosan Wound Solution. Ngayon lang po tayo makakapagbukas nito. Kaya ito po ay binubutasan. No? Meron po tayong pambutas na yung karayom. Karayom po. So ito po gawin na lang natin pang spray, ano, para madali pong igamot. Sasali natin.
Ah, si.
Ito po yung ano, 1,500 po ito. Ito na po yung sugat ngayon ni Lolo. Kita niyo po. Gumagaling na po, natutuyo na yung dito sa gilid.
Gumagaling na.
So mag-alcohol muna po tayo para tayo malinis po, ano? Malinis po tayo ang kamay natin. Kita po natin ito. Ayan. So, ngayon po ay sasali natin to para
Ayan po ang lola ko, guys.
gunting na lang kung meron. Kaya pantusok.
Nagari pagdaga kuwata, kumaka, di ko na robot gayo yan na sabi ni Sir Dong.
Lalo ko. Tandaan mo man dyan, ito ang ko ito kapot si Rese. Ito nang kukubok-kubok na ngayon.
Galing na. Sabi kaya sa mga gumit ng pangkuas ito ng irarom, pang sapin.
Ito, magsasalin po tayo nito para i-spray na lang natin yung sugat. Para hindi na po siya mahirapan. Pag po naubos na yung spray, isasalin nyo lang dito. Ito po yung 1,500. Ano? I-close na natin siya.
200 na.
At ikaw ang tandi magturo, magpuno.
Ito po yan. So ngayon ay nalinis na po ito ni
Amo na.
Richie. Richie. So ito i-spray na lang natin. Final na po ito.
Di mo na side.
Ayan. Ayan. Okay.
Ayos.
Ito ang talagang makakapagpagamot to kasi may antibiotic na itong kasama. Hindi mo na kailangan uminom ng antibiotic kasi tapos na po yung 7 days.
Binabrand ko kapten na ni.
Ganda ba yun? Hindi naman makulog, lo. Hindi makulog, hindi masanit, hindi mahapdi. Hindi po mahapdi, hindi mahapdi.
Hindi.
Malamig.
Malamig.
Okay.
Nababayan dito.
Apa.
Gayon ano. Yan. Araw-araw, ganito. Ito ay, ano na to, prontosan.
Makat.
Pinalis ko lang. Palis-palis lang kasi pag ito baka maula. Ito lagi lang takpan.
Yan, oh. Tapos nun,
Ito man ang panghugas. Ito po yung dati nating binili. Panghugas po ito tuwing umaga or hapon. Bago matulog, pwede rin.
Hindi ko
Maghugas po ng umaga, bago matulog, hugasan ito.
<sighs> Ul-ul.
Tapos sprayan din ito.
unahon to na isa, ano.
Ito muna panghugas, itong barato. Ito naman yung talagang pangbubong. Mare-refresh nito yung sugat, laging ma-fresh ito.
Oo.
Ngayon wala na tayong pantakip. Kaya open mo lang pag ano, sabi ni doktor, open lang.
Di na pagparaputoson.
Huwag na putusan, paypayan lang.
Para putoson. Dapat nakabuka ta kaning makuha. Ta nakukulog pa ko.
Opo.
Na.
Oh,
Eto guys.
Tama sabi na yun.
Kung matulog sila na pasar ta pagkapabiyas ito mga gamit.
oh, ito na yung, ito yung bulak, tsaka alcohol, sabi ni Lola, kailangan mo.
Oh, isipin mo na yan, no, sa kanya yan.
Sama-sama na yan.
Opo, akamot niya pagbubutan kong alkohol.
Ito yung dating, ano, dating reseta. Tapos gunting. Ito, kung kailangan mong magbalot, pwede naman mag-tape. Pero mas maganda open, saka yung malinis na tela.
Paggabi isa naman yan. Dapat na.
O gabi, takpan mo.
Paggabi salamat sa doon pag natuturog.
O, itape mo ng tela.
Oo.
Paggabi salamat, pag
Malinis na tela.
Sana pang
natuturog baya.
Pag umaga pa ito. Magaling na. Oh.
Pero pag ando, buka.
Bumabalik na, di ba? Bumabalik.
natikat na sa nauno.
Oo, ito, kailangan ng gilid. Paunti na ng paunti yan. Dati, magang-maga ito.
Tatulok.
Grabe ah, pag nakarni.
Oh, di ba?
Eh.
Ayan po mga giliw kong sa mga manonood. Maraming maraming salamat po kasi dahil sa inyo, sa panonood nyo, pagsuporta nyo kay sa aming channel, Dong T. Gidong, sa Team Ruel Lipat, at Team Kapuso, at kay Ma'am Rosalie Mix Vlog, ay patuloy po na gumagaling na po ang ating Lolo DIOSCORO. Maraming maraming salamat. God bless po.
Salamat.
God bless.
Ito pa uno.
Oh, kaya naman nating ulam, oh, damang kay si Rishi.
Pinapam. Uno diti.
Ano yung kukoy.
Ukoy.
Masiram yan. Meron niyang binibili tsaka boyo.
Linuto mo sana tilapang init.
Oo.
Ay, Jesus Marsa.
Lagyan mo na lang ng suka. Naubusan kaya kaming suka.
Amoy ni ma. Amo di gustong gusto ni Sisi.
Yan. Lo ha, kain ka na lo.
Yung mga
Yan, may ulam ka na.
ay nagkaon yan sa bago nag.
Ulam kayo. Tigi-tigi sa kayo dyan. Masiram yan. Ayan, may ulam na po sila. Yan, so, good morning, good morning po sa ating mga Team Ruel Lipat, Team Kapuso. Ating founder, si Ma'am Jane Lastimoso, admin natin si Miss Ruth. Ayan. Miss Tour Official. So, sa ating naman pong Team Ruel Lipat, si Sir Ruel Lipat, at ang ating admin ay si Ma'am Percy Official, G Franco Vlog, Delio TV, ako po si Dong T. Gidong, ay nagpapasalamat po sa inyo na sana po suportahan nyo lagi ang aming mga videos at patuloy po nyong gabayan ang ating team at ang ating mga nai-scout para po tuloy-tuloy na silang gumaling. So mga ano pang kailangan nila ay maibigay natin ng mabilisan po. So special shoutout Ma'am Rosalie Mix Vlog sa patuloy mong pananalangin na gumaling na po agad ang ating Lolo DIOSCORO. Alam niyo naman po si Lolo DIOSCORO, wala po yang asawa kasi po siya ay single for life. Siya po ay gay, ano? May kapatid lang po siya na matanda na din na si Lola Adoracion, nahihirapan na rin po na wala rin trabaho kaya sila po talagang kapos sa buhay. Ayan, umaasa lang po sila sa pensyon na binibigay ng gobyerno na 1K per month. Pero bago pa maibigay ay talaga namang umaabot ng months, ano? So kagaya ngayon, yung pang January hanggang March ay ngayon pa lang po matatanggap itong katapusan. So matagal-tagal. So yan, kailangan po nila talaga ng suporta nyo sa pagkain, sa bigas, sa ulam, sa gamot, sa vitamina. Maraming maraming salamat uli. Ito po ang inyong lingkod, si Dong Tigidog.
Salamat po. God bless.
Ayan, si Lola naman, oh, God bless daw po.
Salamat po sa inyo lahat. God bless po.
Ayan. Si Lola naman, susunod ay pagawa natin ng salamin. Pag nandun na sa Ka fuerte yung salamin niya po.
Ito grabe na.
Doon po ay kailangan medyo malayo po. Kailangan lang talaga ng pamamasahe. Kailangan po talaga niya ng salamin niya.
Tama. Kailangan ko talaga ng mata.
Oo po. <laughs>